Yan, so hello guys, so dahil wala po kayong bigas ngayon, um, yan, bumili po ako ng bigas po. Um, salamat po pala sa tumulong po sa amin na makabili po ng bigas kasi wala na po talaga kayong bigas po mga idol po. Um, salamat po kay Ma'am Adora po pala sa tulong niya po na nakabili po ako ng bigas po kahit papaano po para sa mga kapatid ko po. Kasi po, um, sakto talagang wala na kayong bigas ngayon. So, kahit papaano, yung binigay niya sa akin na pamasko po, yung binigay niya po sa akin na pamasko, binili ko na lang po ng bigas. Kasi po, mas mahalaga yung may bigas eh, na ano, um, okay lang yung ano, basta, yan, tulungan ko yung mga kapatid ko. Um, yan yung pinaka tabis na ginawa ko. Ito guys, binili ko ng bigas. Grabe, mahal na pala ngayon ng bigas. Um, nasa fifty-three, fifty-three, fifty-three kada isang, isang kilo. Ay, fifty-five, fifty-five, fifty-five to sixty ang bigas na ngayon. Kaya, grabe. Kailangan natin talaga guys na ano. Salamat, salamat sa marami sa, sa mga tao na patuloy sa akin nagsusuporta po. Um, thank you, thank you po sa inyo na lahat mga idol po. Pasensya na po pala mga idol po ah, kasi po ah, ito, um, nilagnat po ako, nilagnat din po. Um, nagkalagnat din po kasi um, yun. Kaya, yan, nagpapahinga din tayo kahit pa paano. Kasi pag ako nagkasakit, ang paano yung kapatid ko. Eto, nagpapagaling ako mga idol po. Um, umuubo din ako, yan, papagaling po. Para kahit pa paano, matulungan ko yung mga kapatid ko. Kasi yan yung pinaka-tabis na gagawin ko para sa akin. Um, yun lang mga idol po. Salamat sa lahat na nagsuporta po sa akin. And thank you, thank you po. I'm super thankful po sa lahat. Kasi po, um, kung wala po ako, wala din po kasi dito sa, yun, yung nag-video po, papakita, uh, pinapakita ko yung pamumuhay na yung mga idol po ah. Kasi gusto ko lang mapakatotoo po talaga. Salamat din sa nagtiwala, sa patuloy po sa akin nagtitiwala po. Thank you, thank you po sa inyo po mga idol po. Siyempre, um, gusto kong pasalamatan yung ano, yung unang-una yun nasa taas. Kasi, yan, balang araw mga idol, ah, yun, mag-aaral tayo ng mabuti. Kasi ngayon mapapasko, wala naman tayong pasok ngayon. Kasi mapapasko. So, yun. Mag-aaral na lang tayo ng mabuti para kahit pa paano maabot natin yung makapatapos tayo, mag-aaral tayo ng magandang trabaho, di ba? Yan yung pinaka-the best na gagawin natin. Kaya salamat sa lahat. Yan, grabe, bigat pa ng bigas. So, eto. So, tara. Puntahan natin doon. So, eto guys, dito kami na lumuluto po. Um, eto, dito kami sumisilong. Ito yung igipan ko mga idolo po. Yan. Di pa nakahugas kasi may sakit pa ako eh.
Simple lang, simple lang yung bahay po namin. Sim dito ako natutulog mga idol. Kasi po, panag oh, panag-aaral pa ako dito ako po umuwi. Dito, simple. Maliit lang yung bahay namin ah. Yung unuuwian ko. Ito ako dito ako umuwi. Maliit lang pero okay lang yan kasi dito mapayapa, walang gulo. Um, yun. Ito guys yung ano, binili natin na bigas. Yan. Yan. So ito yung mga kapatid natin, ito yung kapatid ko. Tapos ito pa yung kapatid ko, tapos yan, yung maliit yung kapatid. Tutulog pa yung kapatid ko. Mabuti, um, yun, hindi na siya ganong uh, nagkakasakit po. Kaya, pero ako naman yung nagkasakit ngayon, pero yan, kaya yan. Sabi nga, kaya natin yun. Sabi nga pa may pangarap, huwag tayo susuko. Yan. Ito pa, maliit pa yung kapatid ko mga idol po, kaya yun. Um, gusto ko lang papasalamatan po si Ma'am Adora po ulit sa, ulit sa pagbigay niya pa ng pamasko, pero binili ko na lang ng bigas po sa amin kasi wala na kayong bigas po. Salamat, pasalamat, salamat po, salamat po Ma'am Adora po.
Salamat po, Ma'am Adora, sa bigas.
Yan, yan. <laughs> Masaya na yung kapatid ko kasi may bigas po kami na ano. Um, yung ulam, um, maghahanap na lang kami ng pang-ulam, yung ano, gulay, madami yung maghahanap tayo kung kailangan natin maghanap ng gulay, di ba? Sabi mo, salamat po, Ma'am Adora.
Salamat po, Ma'am Adora.
<laughs> Salamat po. Salamat po, Ma'am Adora.
Salamat po, Ma'am Adora.
Ah, di ba? Yan. Ito yung mga kapatid ko mga idol po. Maliit pa pero salamat po Ma'am Adora po. Ito di pa kasi nakakasalita ng maayos eh. Hindi pa nakakasalita. Pero mabait pa yung, yung kapatid ko mga idol po. Ano masabi mo ma dahil tinulungan po tayo magkabigas po?
Salamat po, Ma'am Adora, sa bigas po. Um, tamang-tama po, ma'am, naubusan na po kami ng bigas po ngayon pansaing. Maraming salamat po, ma'am, sa tulong niyo po sa amin.
Kaya nga po eh, kasi naisip ko din po talaga na ano, yung pamasko sa akin na bili ko na lang ng bigas po namin kasi yan yung mahalaga eh.
God bless po.
Kahit pa paano, um, yun. Nakabili tayo. Diba?